Magluto po ako guys ng manok. I-marinate ko siya muna guys. Ang manok. Ang manok baw. Yan, ito guys. Ginano ko siya guys kasi para mag-ano siya guys. Manipis, anong tawag yun? Sa Tagalog guys. Hindi ko alam ang sa Tagalog guys, ang nipis. Para flat siya guys. Yan, tapos ihiwain ko dito. Yan. Lahat. Yan na po, maglagay ako ng patis. Lagyan natin ng patis guys. Hindi na ako nag-asin. Ayan, lagyan natin ng lemon. I-marinate muna natin guys. Tapos maglagay ako ng black pepper. Hindi na ako guys naglagay ng asin ha. Kasi may patis na ako ginlagay guys. Mix lang natin. Yan. Yan, ginprito ko na siya guys. Kasi marinate ko siya ng one hour. Yan guys, ito na po ang iba ko guys. Naging, ang una ko nga ano, ginprito guys, ang aking chicken. May na-prito pa din ako guys, hindi pa tapos. Yan guys, naglagay ako ng chili, ang sweet chili sauce. Yan guys, ang aking, yan, ilagay natin ang ating chicken dyan. At i, ano natin, ihalo-haluin para mag, ano sila, mag-combine ng ating chili, sweet chili sauce. Ito po ang gamit ko guys. Ay, hindi siya makita. Hindi siya makita guys. Yan ang gamit ko guys. Sweet chili sauce. Yan, i-mix natin. Tapos maglagay ako guys ng black pepper. Lagyan ko ng konting black pepper guys.
Yan, ang sarap nito guys ng ating chicken na may sweet chili. Maanghang siya at saka matamis-tamis. Diba guys? Sarap nito guys. Nakaluto na ba kayo guys? Nakaluto na ba kayong ganyan ito guys? Pareho sa aking luto. Ito ay luto na po yan guys. Tara, magkain na po tayo guys.